Sa bidyong ito, ating pag-usapan ang iba pang mga pinakamalalaking hayop na kasama nating namumuhay sa ating mundo. Kung nais mong balikan ang part 1 kung saan tinalakay natin ang mga pinakamalalaking hayop na namuhay sa ating mundo milyong-milyong taon na ang nakaraan, maaari mo itong makita sa description ng ating video sa ibaba. Saltwater Crocodile. Ito ang pinakamalaking uri ng buhaya na naninirahan sa mga baybayin ng India, Southeast Asia, Australia at Micronesia. Ang lalaking saltwater crocodile ay may kadalasang sukat na umaabot ng 20 feet at tumitimbang ng 1,000 to 1,300 kilograms. Habang ang babaeng buhaya ay mas maliit na may sukat lamang na 10 feet. Ang pinakamalaking buhaya na naitala ng Guinness World Record ay ang buhayang si Lolong na kinilala ng Guinness bilang world's largest crocodile in captivity noong June 2012. February 2013 noong pumanaw si Lolong, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring nakakatalo sa laki nito na may haba na 20.3 feet at may bigat na 1,075 kilograms. Sperm whale. Mas maliit ito kumpara sa blue whale, ngunit ang sperm whale ang itinuturing na world's largest tooth whale at world's largest tooth predator on Earth. May dalawang uri kasi ng balyena, ang baleen whales at tooth whales. Ang mga baleen whales ay mga balyenang kumakain lamang ng mga maliliit na pagkain tulad ng mga krills at mga plankton. Wala itong mga ngipin at mayroong mga baleen hair na nakakabit sa baleen plates at nagsisilbing tagasala ng kanilang mga pagkain. Isa sa mga halimbawa nito ay ang blue whale, ang pinakamalaking hayop sa buong mundo. Ang tooth whale naman ay mas mabangis na uri ng mga balyena. Matatalas ang mga ngipin nito at kumakain ng kahit anumang uri ng hayop sa dagat. Ang sperm whale ang pinakamalaking tooth whale at pinakamalaking tooth predator, hindi lamang sa dagat kundi sa lahat ng hayop na namumuhay sa ating mundo. Kahit mga pating ay mangingilag sa takot kung makakasalubong ito ng sperm whale. Ang sperm whale ay may sukat na 50 to 68 feet at may timbang na 41,000 kilograms. Colossal squid. Ito ang pinakamalaking species ng squid na nabubuhay sa ilalim ng karagatan. Tinatawag din itong Antarctic squid o giant crunch squid na naninirahan sa malalim na parte ng Antarctic Ocean. Ang colossal squid ay may sukat na umaabot ng 39 to 46 feet at may timbang na lagpas 500 kilograms. Ang mga mata nito ay may diametro na umaabot ng 10 inches, kaya naman ito ang itinuturing na hayop na may pinakamalaking mata sa buong mundo.
Ang isa pang malaking pusit na namumuhay sa ating karagatan ay ang giant squid. Higit na mas malaki ang colossal squid, ngunit mas mahaba naman ang mga galamay ng giant squid. Mayroong mga panghigop ang mga galamay nito at mayroong maliliit na ngipin, kaya naman walang kawala ang mga laman dagat na pagkain nito. Ang colossal squid at giant squid ay naninirahan sa malalim na parte ng karagatan kung saan hindi na ito naaabot ng sikat ng araw, kaya't ang pambihirang laki nito ay tinatawag na deep sea gigantism, at ang iba pang mga naninirahan dito ay mas malaking species kumpara sa mga kauri nila na naninirahan sa mas mababaw na bahagi ng karagatan. Polar bear. Ang polar bear at brown bear ang dalawang pinakamalaking predator na naninirahan sa lupa. Kahit anong uri ng mga hayop ay kinakain nito, kahit pa mga tao ay inaatake ng mga mababangis na oso. Ang polar bear ay matatagpuan sa lugar na may malalamig na klima, partikular na sa Arctic region. Habang ang mga brown bear naman ay matatagpuan sa mga kagubatan ng Eurasia at North America. Di tulad ng iniisip ng marami na ang bear ay may maamo at nakakatawang itsura, ang bear ay isang predator at may mabangis na katangian. Ang polar bear ay may taas na 7 to 10 feet at may timbang na 300 to 700 kilograms. Habang ang brown bear naman ay may taas na 5 to 9.2 feet at may timbang na 200 to 600 kilograms. Jersey Giant. Ito ang pinakamalaking species ng mga manok sa buong mundo. Ang timbang nito ay umaabot ng hanggang 6 na kilo at may taas na umaabot ng 2.1 feet. Ang pinakamataas naman na manok sa buong mundo ay ang Brahma Chicken na ang ilang species nito ay umaabot sa taas na 2.3 to 2.5 feet. Ang dalawang manok na ito ay parehong American breed. Bagamat mukhang nakakatakot kung tititigan ang mga ito, ang mga ganitong breed ng manok ay maaamo at tulad din ng mga ordinaryong manok ay malapit sa mga tao. Komodo Dragon. Ito ang pinakamalaking species ng lizard sa buong mundo. Ang mga ganitong uri ng species ay matatagpuan sa mga isla ng Komodo, Rinca at Flores sa Indonesia. Ang Komodo Dragon ay may sukat na umaabot ng 10 feet at may timbang na kayang umabot ng hanggang 166 kilograms. Lubhang mapanganib ang mga hayop na ito na ilang beses na rin nagkaroon ng engkwentro sa ilang mga tao. Ang laway ng Komodo Dragon ay lubhang mapanganib. Punong-puno ito ng bakterya, kaya't sino man ang makagat nito ay mamamatay sa loob lamang ng 24 oras. Eastern Gorilla. Ito ang pinakamalaking primates na namumuhay sa ating mundo ngayon. May taas ito na umaabot ng 6.2 feet at timbang na umaabot ng 205 kilograms. Ang mga Eastern Gorillas ay lubhang mapanganib at inaatake kahit pa ang mga tao.
Matatagpuan ang mga lahi nito sa mga bulubundukin at kagubatan ng Afrika. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, mayroon na lamang halos 5,000 Eastern Gorillas ang nabubuhay sa ating mundo, at ang lahi nito ay nanganganib ng maubos. Goliath Bird Eater. Ito ang pinakamalaking gagamba base sa timbang nito na umaabot ng 175 grams at ang mga galamay nito ay umaabot ng 13 cm na pangalawa sa may pinakamahabang galamay ng gagamba sa buong mundo. Ang Giant Huntsman Spider naman ang gagambang may pinakamahabang galamay na umaabot ng 30.4 cm. English Mastiff. Ito ang pinakamalaking dog breed sa buong mundo base sa timbang nito na umaabot ng 90 to 100 kilograms. Bagamat nakakatakot kung tititigan, ang mga asong ito ay malambing sa kanilang mga amo at may angking talino. Kadalasang ginagamit ito ng mga security, police at military. Ang pinakamataas naman na breed ng aso ay ang Great Dane. Ang taas nito ay umaabot ng 28 to 30 inches. Ang pinakamatangkad na aso na naitala ng Guinness World Record ay isang Great Dane at ito ay ang asong si Zeus. May taas ito na umabot ng 44 inches. Ang mga ganitong breed ng aso ay nabubuhay lamang ng 6 hanggang 8 taon. Ang asong si Zeus ay namatay noong September 2014 sa edad na 5 years old. Orca. Kilala rin ito sa tawag na killer whales, ang pinakamalaking uri ng dolphin na nabubuhay sa ating mundo. Ang orca ay isang apex predator o walang kinatatakutan at kahit anong hayop ay inaatake nito. Mas agresibo at mabangis ito na kahit malalaking pating at mga balyena ay nangingilag na kalabanin nito. Ang orca ay may laki na umaabot ng 23 to 32 feet at may timbang na umaabot ng 6,000 kilograms. Magbalik tanaw muna tayo sa mga pinakamalalaking hayop sa dagat na aking nabanggit. Ang Leedsichthys ang pinakamalaking isda na nabuhay sa mundo milyong-milyong taon na ang nakalipas. Sa ngayon, ang pinakamalaking isda na nabubuhay ay ang whale shark o butanding. Ang megalodon naman ang pinakamalaking pating na nabuhay sa mundo milyong-milyong taon na ang nakalipas. Ang blue whale ang pinakamalaking mammal at pinakamalaking hayop sa ating planeta. Ang sperm whale ang pinakamalaking tooth whale at tooth predator, habang ang orca ang pinakamalaking dolphin sa buong mundo. Kung maglalaban-laban ang mga hayop na ito, sino sa tingin mo ang mananalo at matitira? I-comment mo lang ang iyong sagot sa ating comment section. I-like mo na rin ang ating video at mag-subscribe na rin sa ating channel. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong usapang kaalaman na ating matutuklasan at kapupulutan ng aral. Maraming salamat!